Ay, yung toothpaste ko, akin lang yan kasi
Ay, meron.
Meron pa rin.
Meron pa rin.
Wala nang ref, wala nang ano. Bakit meron pa rin blink?
Wait lang, pero mabagal na, hindi katulad kanina. Ah, tinanggal mo na pares yung ano?
Tatanggalin mo muna.
Wi-Fi.
Mamaya na yung nilalagay mo muna. Yung
O, sige, tanggalin mo yun.
Mango.
Tinanggal mo na? 108. Pero mamaya, wait, teka, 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 teka.
hindi na gumagana. Ibig sabihin yung nilalagay mo.
Teka lang, <laughs> kakatanggal mo pa lang eh.
Hindi. Dapat hindi yung kagaya kanina.
Hindi, teka lang. Teka lang, mi.
Kasi yung kanina umaandar pa rin.
Teka lang.
Ngayon tinanggal ko lang, hindi na naandar yung ano.
Teka lang nga. Oh.
Ah, may red pa din.
Oh, di ba sabi ko teka lang? O ngayon, ang gawin mo naman, patay mo na yung switch lahat. Teka, saglitan mo muna. Yung breaker, me, breaker. Breaker, me. Me! Teka lang. Bumaba siya, oh. Pabalik-balik. Ayun, nagaganon pa rin.
Ah, dapat pababa siya.
Nagbi-blink pa rin.
Wala na ah.
Meron. May red pa rin.
Nag-blink pa rin. Teka lang, tayo mo muna mga ilang minutes.
Nag-blink pa rin.
Wala. Hindi blink pa din.
Tapos nagana. Nakababa na po yung breaker namin.
Nagana. Hindi breaker, tanggal na yung sasaksakan.
Hindi mo binaba yung breaker?
Hindi, pag binatay
Papatay mo yung breaker.
Breaker muna.
mo yan.
Hindi, subukan mo nga muna yung breaker. Pakibaba po. Hindi po. Pakibaba mo po muna yung breaker.
O, sige, baba mo breaker, princess.
Baka po kasi may problema yung breaker. Pero bumaba siya ng 13. Kasi kanina 111 yan. O, 0.
Sige na.
Wait. Wait nga muna. Pinatay na yung breaker. Ano may ilaw?
Wala. Flashlight lang.
O, yan. 0. On mo na yung breaker.
On mo na yung breaker.
On mo, wag mo munang anuhin.
On mo na. Dandahan ha.
On mo yung breaker.
On mo muna yung breaker.
On mo.
Sino nag-on?
On mo pero walang bubukas ng ilaw.
Wala daw bubukas na ilaw ah.
On mo lang.
Ay, yung sa rep.
Wala nga lahat. Pinatay ko nga.
Ah, pinatay mo na.
Walang bubukas ng ilaw.
I-on mo. Nana? Yung ano ba? On, i-on mo. Ay, ito nga. Ito breaker. Hindi ko nga alam na.
Angat niyo yung breaker. Dandahan lang ha.
5. Wait muna. O, saksak mo ngayon yung rep me.
Dapat hindi na umaandar.
Inon na yung breaker me.
Saksak mo na, ma.
Inon na yung breaker kaya kailangan may 1 na oh. 1 na nga lang eh.
Oh, saksak mo lahat. Isa-isa. Para malaman kung saksak.
Tulungan niyo mami niyo.
Wait lang, rep lang muna.
Eh, ba't may 1? Sino yung 1?
Kasi na-on mo na yung breaker.
Pero wala nakasaksak kahit ano. Ano nakasaksak niyan?
26?
Nakasaksak na, ma?
9?
Yung rep?
O, yung rep 108. Nagwa 108 sa rep.
Hindi ah, 100 daw.
Kanina nag
Kanina.
3 lang.
108. Hindi, oh, mamaya.
Kanina, ma.
Tingnan mo mamaya. Oh.
Yung dito.
Yung ano naman.
Yung saksakan ng TV.
Hindi, oh, yung saksakan ng TV.
Yung dilaw extension.
Tapos aircon. Aircon muna.
1 lang. Aircon daw muna.
Ano daw yung nakabukas?
Wala na ulit.
Hindi niya tinanggal, hindi sinaksak niya yung rep.
Pinatay na yung rep.
Saksak niyo na yung rep.
Saksak mo na daw yung rep, ma. Okay na.
Hindi na.
Saksak mo na daw yung aircon, ma.
Sinaksak na yung rep.
Ang malakas pala yung rep.
Aircon daw. Hindi, nagtitri lang eh.
Hindi nga.
Sinaksak na po yung rep.
Oo nga.
Ha?
Oo.
Nag 129 kanina.
5. Naka-aircon na. Aircon.
Nakasaksak na aircon. Naka-power on na. Sinaksak nyo na rin dito.
Oh, ayun, sa aircon.
Ano sa aircon?
Ayun oh, aircon. Aircon lang yung binuksan na.
Anong aircon?
Saka yung ano, rep.
Taas.
Tanong mo kung pati rep nakabukas na.
Pati rep nakabukas?
Oo.
Oo, nakabukas.
O, 11. Wala. 11 na kanina. 100 plus yan eh.
Oh, yung ano na, yung mga saksakan.
Yung rep.
Hindi, ito extension muna.
Extension daw muna. Huwag niyo nang buksan to. Uy, pumasok ka nga. Di ba bawal ka sa labas? Pumasok din ako eh. Ano ba? Oo, eh naman, di naman.
O, yung ano, mabilis. Ito, oh, 35 agad.
Extension! Hindi.
Extension.
39.
Ayan, oh, 21, 23.
Extension!
May nakasaksak na ba sa... Ay, extension.
Ha?
Extension. Ayun, oh, 215. Tingnan mo yung extension.
Anong sinaksak niyo sa extension? Saka natin ng TV.
Tanggalin yung extension.
Teka lang, extension muna may TV. Extension na may TV. Ah, extension. Extension.
Extension?
Patayin niyo.
May grounded siguro yan.
Patayin niyo tong extension, ma. Hilain mo to.
356, oh.
Ma, hilain mo yung extension. Wala na kasi yan. Napatay mo. Patay mo muna to.
460 agad, oh. 440.
Ayan na, patay na. Wala na, patay na. Napatay na.
Tinanggal yung extension.
Tinanggal na.
Titingnan natin kung bababa.
Oo, nag-ilaw ulit.
445. Ano kaya yan?
Wala.
Tinanggal nyo extension?
Wala. Tanggal na extension? O, hindi na nababa.
Pag saksak nyo ng extension, umano.
Hindi, pero nag-under na ulit eh.
Kaya nga, pagsaksak ng extension.
Wala na tayong sinaksak eh.
Kahit na, pagsaksak ng extension eh.
I-power off mo lahat, Kay, ulit. Tapos isaksak mo na yung extension. Yun na yung isaksak mo da, yung extension. Patay mo na yung mga rep.
O, ikaw magsabi doon.
Patayin nyo daw muna yung rep saka yung ano, yung aircon ulit. Extension lang daw isasaksak kasi pa-power off daw ulit. Patay na?
Ikaw na, princess, umakyat.
Wait lang.
Patayin nyo, ano, patayin nyo yung ref tsaka aircon. Tinanggal nyo na yung ref tsaka aircon. Ha? Ano sinaksak nyo ngayon?
Wait lang, wala pa. Extension. Hindi naririnig talaga? Wala pa nakasaksak na. Ayan na, nakasaksak na extension lang.
Hindi rin. Pasaksak mo yung ano, tanggalin mo yung extension. Tapos tanggalin mo na, wala extension, teka lang.
Nakasaksak na. Hindi extension.
Hindi extension.
Saksakan mo ng TV yung extension.
Hindi na, wala naman sinaksak kanina eh.
Meron TV.
Wala, wala.
Meron TV ang sinaksak.
Ah, meron?
Oh.
O sige, saksak nyo TV.
Saksakin mo daw yung TV. Oh, ayan na. Sabay-sabay siguro. Oh, wala, hindi nga.
Hindi sa extension, teka lang.
Ay, sa extension.
Ay, teka lang, teka lang. 38. Teka lang ah.
Pag pinagsabay-sabay.
Teka lang, teka lang.
Wait lang. Sarado yung pinto.
36, 37, 37.
Oh, saksak mo electric fan. Nakasaksak na. Pati TV?
Yan, sa, paano lang yan, extension pa lang yan, tsaka extension yan, tsaka ano, TV.
TV. Saka electric fan.
Electric fan. O ngayon, tanggalin yung extension, buksan nyo, pabuksan mo sa kanila aircon, me. Wag na ikaw, me. Sila na.
Ako da, maganyan hawak.
Hindi, eh, kay...
Oh, wala na. Patay na. Patay next.
O, pasok ka doon.
Yung aircon daw!
Pasok ka doon, takit ka sa aircon.
Ayan na sila lang na ako na magsasabi dito. Yung aircon, buksan mo. Ayoko, buksan mo, di ka naman tumayo dyan. Ayoko. Buksan mo nga! Ay, naka-cellphone ka eh. Uy, tumayo ka na. Ay, ayoko dyan. Ba't tumaas? Ikaw na.
Kaka.
Bilisan mo, naka-video si Daddy.
Ano muna?
Aircon.
Ano ba? Nasaan na nasa taas?
Nasa aircon na si Mami.
Aircon na! Yan, dyan ka lang, ma. O, aircon, binuksan. O, mababa lang.
Teka lang, teka lang.
Wala na. Islap-islap na. Pag huminto siya ng gano'n, tsaka mo pindutin. O yan, dumaan yun, di ba? O yan, dadaan ulit. Pag
Aircon lang yan, ha.
O, aircon.
Teka lang. Hindi pa gumagana yun.
Ano ba, ano mo sa utak mo eh?
Tanong nga kung gumagana yung aircon.
Ma, gumagana na daw ba?
Yung malamig na, lamig ang binubuga.
Malamig na daw ang binubuga? Oo daw daw.
15 lang, oh, mababa ang aircon, no? Wait lang, ha.
Mababa daw ang aircon.
Oh, wait lang, wait lang. Tumataas na.
Teka lang daw, teka lang.
Wala mo na isasabay, ha. Tumataas ng aircon.
Hindi, pababa eh.
Teka lang, nagiging 30 ano nga eh.
Diba? Tayo mo yan.
Oh, 93.
Oo, aircon.
Pag gumanyan,
Aircon?
Hindi.
Aircon.
Kanina, hindi naman eh.
Aircon. Teka lang, ngayon pala lalabas yan eh. Aircon, 139, 144. Teka lang ha. Bukas ng aircon?
Oo.
200, oh. Aircon pa lang yan.
Pero hindi naman, bakit inverter yan eh?
Tignan mo nga muna. Oo nga, teka lang. Tingnan mo nga ba 350, 300 ano? 70, 390, 400, ayan oh. Aircon? Teka lang, ang aircon sabi... Ha? Ha? Ano? Teka lang, huwag mong patayin yung aircon. Hindi, teka lang. Teka lang. Alika. Ano yung ano mo?
Malamig ko.
Wala, isa lang aircon.
Ano papatayin ko?
Okay na pinatay na kanina. Alam ko na nga yun. Oh. Aircon yan, no? Aircon. Aircon pa lang. Papatay mo ngayon yung aircon.
Oh, patayin mo daw yung aircon.
Ang isaksak rep.
Patayin mo daw yung aircon.
450, 450, 450 ang aircon. 451.
Eh, dahil try mo tong ito ang buksan.
Wag na.
Eh, mas mahina nga ito dati.
Wag na. Wag na nga muna. Teka. Pinilalamok na ako. Teka lang ha.
Madayo.
Rep naman. Isaksak nyo.
Kita mo na internet yan, ha? Wala rin, ako na lang, wala na.
Okay, balak yan.
Yung tawa sana ako. Ano, hindi mo kasi kulang ng ano, dalawang zero.
Ay, 9 lang pala. O, binuksan na nila yung ilaw.
Teka lang, aircon rep muna ha. Sinaksak na yung rep.
Uy, patayin na daw yung ilaw. Saka, patayin na daw yung ilaw.
Sabihin mo, pinatay na ba yung aircon? Rep na yan, rep lang yan.
Uy,
Ito, kuha ko yan.
Sinaksak nyo na yung rep.
Pakita?
May halika. Halika.
Naghanap pa ako ng RRA.
Halika.
Hugutin yan.
Wala pa 25 pages.
Halika. Yung rep 3 lang.
Inverter nga yung rep.
Ang aircon ng ano, ang taas, 459.
Ay, mali yung wiring mo to.
Kukawain dito, naka-video ko.
Ah. Patay mo na.
Teka lang. O, buksan mo na uli yung aircon, last na lang. Huwag mo na tanggalin yung rep.
Princess! Buksan ko daw aircon, Princess.
Tapos sabihin mo kung naka-eco.
Tignan mo daw kung naka-echo. Buksan mo yung aircon. Di ba nakakunik sa cellphone yung ano mo, aircon?
Oo, tara na! Ay, hindi mo!
Nakakunik.
Dami lamok.
Bilisan niyo, nalalamok na kami.
3 lang yung rep, oh. Rep ang ano, nakasaksak ba maigi yung rep, me?
Oo. Hindi ko na kinabit yung ano mo, ang laki.
Oh, hindi na.
Ibig sabihin nakakamahal na yun.
Hindi, hindi. Huwag mo na isaksak din yun.
So, na lang sa effect.
Yung aircon.
Ano, okay na? Hoy, ano nangyari? Grabe naman kayo.
Oo, nakapatay pa nga ilaw. Tapos matutulog ka.
Sinaksak na yung aircon? Bukas na yung aircon? Ha?
Oo,
Bukas na? Okay, sige, yan lang. Ito guys, nakabukas na yung aircon. Ito na naman siya. 216 yan, nagpupula talaga. 190 yan, 200, 133, 146, yan. Tapos mamaya-maya magiging 450. Yan. Sa aircon. Inverter naman yung aircon namin, full DC. Yun, dyan siya nagre-red talaga pag ano, sa aircon. 420, ayan o. Ganyan lang siya naglalaro. 442. Ayan. So, yun mga kabotchog, ito ang aming Meralco Contador. Yan po. Nung sinaksak namin yung aircon, naging 446. Ayan.